Ang mga anak ng Diyos ay nabubuhay sa salita ng Diyos. Ang Biblia, ang salita ng Diyos, ay isang aklat na laging nagtuturo sa atin na gawin kung ano ang tama at nagbibigay sa atin ng karunungan para makatanggap tayo ng mga pagpapala. Ang pamumuhay ng naaayon sa Biblia ay nagbibigay daan sa inyo na magbihis ng bagong pagkatao at magsapamuhay ng isang buhay na may kabuluhan. Dahil ang mga tao sa mundo ay hindi natututo ng salita ng Diyos at hindi namumuhay ng naaayon dito, kumikilos sila ng may kahalayan, ng masama at ng walang pag-ibig. Kaya ang anumang naimpok nila sa buong buhay nila ay maaaring gumuho sa isang iglap. Kung hindi nyo ilalaan ang inyong mga sarili sa salita ng Diyos, papasok sa inyo ang mga makamundong pag-iisip. Kaya, tinuturuan kayo ng Diyos na mamuhay ng naaayon sa Kanyang salita at magsanay sa kabanalan. Sa pagtingin, pakikinig at pagkilos ayon sa salita ng Diyos na umaakay sa inyo sa kabanalan at sa matuwid na pamumuhay, makakatanggap kayo ng pag-ibig, kaligtasan at mga pagpapala ng Diyos at makakapasok sa kaharian ng langit. Magbihis ng bagong pagkatao sa pamamagitan ng salita ng Diyos at ipanganak na muli, hinahanda ang inyong mga sarili para sa kaharian ng langit. Bago nyo nakilala ang Diyos Ahnsahnghong, maaaring namuhay kayo ng mahirap na buhay at lumakad sa landas ng mga masamang tao kasama ang mga makamundong kaibigan. Pero ngayong naging bayan na kayo ng Diyos, hindi na kayo dapat na magpatuloy sa ganoong paraan. Magalit kayo, ngunit huwag magkasala. Huwag hayaang lubugan ng araw ang inyong galit. Huwag kayong gumamit ng mga marahas o nakasasakit na salita o makipag-away. Sa halip, magsabi ng mabubuting salita na gaya ng pulot-pukyutan na nakakapagpasigla ng katawan at mga salita ng pagpapasalamat. Maging mabait kayo sa isa't isa at patawarin ang isa't isa. Huwag kayong magpakalasing sa alak, kundi mapuno kayo ng Espiritu. Ito ang mga salitang tinuro ni Ama sa kanyang mga anak na pinili niya bago tinatag ang sanlibutan. Ang pagtutuwid ng mga sarili sa ganitong paraan ang ibig sabihin ng ipanganak na muli.
Para makapasok sa kaharian ng langit, dapat kayong ipanganak na muli ng maganda. Sinabi rin ng Diyos na dapat niyong sundin ang kanyang mga kautusan para makapasok sa kaharian ng langit. At na kung magkakaisa kayo sa pag-ibig, matutupad niyo ang buong kautusan. Pag umiibig kayo, hindi kayo nakakagawa ng masama ni nagkakasala. Sa mundong ito kung saan lumamig na ang pag-ibig, pinagkakaisa ng Diyos sa pamamagitan ng pag-ibig ang mga taong nag-iisip lang tungkol sa mga sarili at dinadala sila sa kaharian ng langit. Ang mundo ay nagdurusa ngayon dahil sa mga digmaan at mga sakuna sa klima. Sa mga panahong tulad nito, sinabihan kayo ni Ama na masigasig na ipangaral ang Pasko ng Bagong Tipan na nagliligtas sa mga tao mula sa mga sakuna at nagbibigay sa kanila ng buhay na walang hanggan upang sila rin ay makatakas agad patungo sa Zion. Bago dumating ang mga sakuna, dapat niyong akayin tungo sa kaligtasan ang mga kahabag-habag na tao na hindi alam kung kailan sila mamamatay. Dahil ang laman at dugo ng Diyos ay pumapasok sa atin sa pamamagitan ng Paskwa. Pag may nakikita kayong namamatay, mahahabag kayo sa kanila at nanaising iligtas ang kanilang buhay. Ito ay dahil gumagana sa inyo ang pag-ibig ng Diyos na nahabag sa inyo, namatay para sa inyo at nagligtas sa inyo. Walang pag-ibig na mas totoo kaysa sa pag-ibig ng Paskwa na nagtuturo ng daan para makatanggap ng buhay na walang hanggan at makapasok sa kaharian ng langit. Para matupad ang pag-ibig na ito, dapat kayong maging matiisin, gaya ng nasusulat sa First Corinthians chapter thirteen. Dapat kayong maging maamo, hindi maiinggitin, mapagmalaki, hambog o magaspang ang kilos. Ang hindi pagbati o hindi pagtugon sa isang pagbati ay tinuturing ding magaspang na pag-uugali. Maaari niyong palampasin ang pag-uugaling ito sa isang bata, pero kung ang isang nasa hustong gulang ang hindi bumati, kadalasang sinasabi ng mga tao na hindi siya naturuan ng maayos ng mga magulang niya. Sa paglaki niyo, dapat niyong iwan ang mga gawin ng pagkabata. Hindi lang ang sarili niyong kapakanan ang dapat niyong hanapin, kundi ang kapakanan din ng iba. Huwag kayong magalak sa kawalan ng katarungan, ni magalak sa mga bagay na nakasasakit sa iba, kundi manalangin kayo ng may kahabagan at maging matiisin kahit na may magdulot sa inyo na magalit.
Ang pinakadakila sa lahat ay ang pag-ibig. Paano ko mapapasaya ang kaluluwang ito o mapapalakas ang kanyang pananampalataya? Paano ako makikipag-usap sa kanya ng magiliw para pagaanin ang loob niya? Paano ko sila matutulungan na maligtas? Dapat lagi niyong isaalang-alang ang iba sa ganitong paraan. Habang nagkakaisa ang ating mga miyembro sa pag-ibig at gumagawa ng mabubuting gawa sa buong mundo na ipapakita ang kaluwalhatian ng Diyos. Ang inyong mabubuti at matutuwid na gawa ay nagiging magagandang kasuotan ng Diyos. Ang mga gawang ito ay gumagabay sa bawat tao, nagdadala ng kapayapaan at pag-ibig sa mundo, at nagliligtas din ng maraming kaluluwa. Pakiusap, maging pinong lino ng Diyos sa pamamagitan ng inyong magagandang gawa at magbigay ng higit na luwalhati sa Diyos. At ituro din ang Pasko ng Bagong Tipan sa marami. Gawin silang mga bagong nilalang at akayin sila tungo sa kaharian ng langit.